Ang kwento nila, yun nga, yung parang meron, hindi mo siya makalimutan kasi lagi siyang, meron siyang feelings para sa fans niya. Yung kinakausap niya, yung iba iniimbita niya matulog sa kanila, o yung bang ganon, meron siyang acts of kindness na sa kanila. Meron ding playfulness siya. Hindi niya natatandaan mga pangalan nila pero alam niya mga mukha nila. Pero at first, pag tinanong mo, ano bang nagustuhan mo? Magandang boses niya, iba ang boses niya. Ano pa? Kasi, di ba, anong magic nun? I'm looking for the magic factor actually. Kung ano yun.
Kasi artista ka rin naman, director, hindi ka dumaan sa ganon. Yung parang sinasamba ka talaga, sinasamba talaga ng mga faney.
Oo. At saka, ang connection ko sa mga, let's say, na nanonood ng trabaho ko, ang connection ko sa kanila is dahil nagustuhan nila yung trabaho ko. Dahil nung pinapanood nila, may na-feel silang, may na-experience sila sa sarili nila. So, it's more of like, they like the work, pero hindi yung presence mo mismo. Hindi, hindi, hindi. Yun ang hinanap, yun ang gusto kong maintindihan. Ano yung magic na naganap?
Kasi ikaw, hindi ka lang artista, director din. So parang ang hirap na acting ka sa ganitong klaseng <laughs> proyekto.
Kaya yun ang hindi ko ano, pero well, tinanggap ko para, sige, subukan ko. Subukan kong pasukin yung mundo na yan. So, first day pa lang ngayon, hindi ko pa masyadong, but one of them said something na nabighani sa mata ni Guy. Yung nabighani, yun ang parang medyo iniisip ko yun. Iniisip ko si Guy, tinatandaan ko sa kanya na yung mata niya. Ano yung, kuwan na, kasi siyempre, nakatrabaho ko si Guy matagal na, yung nag-aano pa siya kay Temyo Marquez. Meron kaming ginawa na Fe Esperanza Caridad. May mga
National artist yan, yung trilogy.
yeah, oo. Oo, yung Fe Esperanza Caridad sa Caridad na segment. So nakasama ko siya. Yun yung mga time nang nagsimula na siyang sumikat talaga na hindi na niya malaman kung anong saan ilalagay ang katawan niya. Para ang dami niyang Mga schedules, biruin mo yung una naming eksena, ang schedule namin, ang call time namin mga 1:00 ng hapon. Kasi kukunan pagdating ng parang yung pagbaba ng araw na mga 4 o'clock, kukunan na yon. Alam mo anong oras siya dumating? 4:00 na madaling araw.
Sa kabisihan niya.
Sa kabisihan niya. Yun nga, hindi na niya alam kung saan lalagay ang katawan niya. So, yan ang first time na ano. And then I worked with her as an actress hanggang sa yung last ano niya, last TV project niya, nakatrabaho ko siya. Gumawa kami ng ano, yung Bilangin, oo.
Bilangin ba?
Tapos ginawa ko rin yung Kung Ako Iiwan Mo, yung time na I made her wear dresses, cocktail dresses.
Oo.
Parang, yung inano ko siya nga talagang nakabihis na babae, na struggle din yun na ano. Pero anyway, ang point ko, during all this time, never naman ako nagkaano nga, parang never kami nagkaroon ng encounter na ang relationship was fun and ano. So, hindi ko nakita yung kung ano yung sa mata niya nga nakakabighani. Kasi siya, pag nag-uusap kami, ang pinag-uusapan namin yung eksena, yung ano at hand. So, hindi niya ako tinitingnan as a fan. So, hindi ko alam kung ano yon. Although, pag napapanood ko sa sine, yung mga kislap ng mata niya, pagkausap niya yung supposedly leading man niya, nakita ko yon. So kung siguro kung tinignan ako ng ganon, I would have some kind of feeling for parang attraction, pero ano yung attraction na yun? Di ba? Ano yung attraction na yun? So, doon lang ako medyo nagkaroon ng interest nung kanina binanggit na yung mata niya nakakabighani.